Magandang hapon. Ako po si Kuya Kitz ng Kitz T V. Narito kami sa Pililia, Laguna, Rizal. Dito kami sa WINDMILL. Yan. Dito kami sa gate. Ah, ang tawag dito sa pinuntahan namin ay, ah, lalapit ako, Windscape Nature Park. So, pag may dala kayong sasakyan, may bayad siya na three hundred pesos. Yan, ito, dito kami nagbayad sa entrance. Ito siya, yan, papasok. Yan, parang resort. Ito yung aming sasakyan. Yan. So, galing kaming uh, Tanay Rizal, dumiretso kami rito. Ito ang windmill. Yan, ang ganda. Yan, nalapitan ko konti. Ang laki. Para sa Ilocos. Pumunta kami. Ang ganda. Ayan o. Ayan, laki siya o. Nakakasilaw. Ayan. Ang ganda. Oh. Kaya dito sa Rizal, sa Pililia Laguna, Pililia Laguna, murang kuryente rito. Dahil ang dami nilang electric fan. <laughs> Ah, windmill. So dito ay nagpo-produce ito ng uh, kuryente. Ah, malakas ang, eh, mal, ah, malak, ma, medyo mabilis ang ikot kasi malakas ang hangin. Marami to, bali ang twenty-seven pieces ito na windmill. Ah, ang laki na. Alam ko ang, ang height nito nasa two hundred, ah, one hundred feet. Nasa one hundred feet to. Yan. Siya, ganda. So ngayon ay, ah, ah, three, <clears throat> three thirty, halos kararating lang namin. Ah, merong kubo, libre dito, kubo, may mga duyan. <clears throat> At ito, <clears throat> doon ang viewing deck sa taas. Oo, ayan. Mahangin dito, masarap. Ah, daming puno. <clears throat> Kaya kung may sasakyan kayo, ah, pwede niyo ipasok ang sasakyan dito. Yan. Aha, ang dami. Pwede kayo magdala ng mga aso, tuta, puppy. Oh, ang dami. Cute, oh.
Tara na, baba, baba, baba.
Hello! Ang dami naman yan. Ang cute, cute.
Baba, baba na, baba na.
<clears throat> So, pwede kayong kumain dito. May dala kayong pagkain.
Hmm. Mga sila? Bumalik? Saan? Ayun. Nakaakyat agad sila. <clears throat> Ayan. Mag-live ka uli. Ayan, Windscape. So, medyo tayo pababa ng konti. Ayan. Ayan, Windscape. Oh. So, yung yung shadow ng windmill. Ayan, oh, dumadaan. Ayan, paakyat. Ah, ito yung view. Viewing deck sa taas. Ayun sila. Si Jack at si Gemma at ang aking asawa. Akyat kami ng hagdan. <clears throat> Medyo maaraw pero mahangin siya. Malamig. Ayan. Taas. Ayan. Ganda. Sulit ang pagpunta, pagpunta rito. Kaya pag pumunta kayo rito, mas maganda pumunta muna kayo ng Tanay Rizal sa Sea of Cloud. At mas maganda mag-overnight kayo doon. And then, punta kayo rito.
Punta ka sa taas.
Ah! Ayan, ayan, ganda. Ayun. Napakaganda. Ayan. Ayun, doon nag-umpisa yung ah, yung windmill. Medyo isusum ko siya. Ayan. Ayan. Ang dami, oh. Oh. Laktaw, may lumaktaw. Ayan. Ang ganda, hanggang dun. Ah. Tapos ito. Ayan. Ayan. Ito yung malapit sa amin, malaki. Ah, ilalayo ko. Ayan, ang ganda. Ito naman yung isa. Mas malapit sa amin. Ayan. Ang ganda, grabe. Wow. Nakakatuwa. Sulit ang pagpunta rito. Ayan. Ayan pa. Ayan. Babalik ako sa taas. Sa taas kayo. Ah. Oh.
Dito sa taas, kitang-kita ang Laguna de Bay. Wow, ang ganda. Safe dito, pumalik sa taas. May bakod. Hindi siya delikado sa bata. Ayan, ang ganda oh. Na maaraw. <laughs> Gemma, yung cellphone mo baka malaglag ah. Mag-ano ko lang. <clears throat> Ayan, Laguna de Bay. Pinakasilaw ang araw. Okay. Ito siguro ay gagawin subdivision. Santa Lucia. Ah. Mapuno. Ah. Ang ganda ng view. Ah, lapitan natin to. May paalala. Mahigpit na pinagbabawal. Umakyat sa railing. Huwag nating iwan mag sa mga bata. Lalo mga isip bata. Thank you Lord sa magandang view. Sa natural view ng Laguna. Ang grabe sa hangin. Ah, si Jemar. Ah, Jemar, kamay ka naman. Ah, kamay ka ma. Yan. Ganda ng first time namin pumunta rito. Ang unang napunta namin mga two thousand fourteen sa Ilocos, sa Pagudpod. Yung windmill doon sa <clears throat> Kaporporan. Ganyan din kalaki. Ah, bababa na ako. Kasi medyo maaraw. <clears throat> Hmm. Safe naman yung viewing deck niya kasi puro railing. Safe sa mga bata.
Oh, malaki.
<clears throat> Ito. Ayan o, ganda o. Ayan. So, oh, ito sa Beng.
Against the light yan.
Oh.
Oo nga pala.
Dito ka, dito sa side na to. Dito ka, to, to, to.
Ito, ito, ito malaking ano.
Ah, si Jack.
Ay, ito, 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 ito. Doon kayo sa labas. Ito.
Ah, si Jack. Oh.
Pag-portrait patayo. Yan, dito, yan.
Ah. Ah, susum ko, tapos ito-close ko na. Ah, para makaupo at makapagpahinga. Ah. Ang ganda. Ah, dahan-dahanin ko. Ah.
Ha? Lolokohin ko to.
Ayan. May laktaw, may laktaw. Yan.
Edit mo.
So, ang ganda.
It's the light. Kasi lumabas na din, ma. Oo. Ang guluhan ko.
Ayan.
Ang guluhan ko kasi. Ito kita, oh.
So, ayan. Lalapit ako konti. Yan, ganda.
Ano, ang guluhan ko kasi. Ayan, oh, ganyan. Tapos paano mo si Kuya Buboy.
Ah.
Try mo.
So, hanggang dito na lang. Ito po si Kuya Kitz, nagsasabing magandang araw. At uh, God bless you all.
Try mo ulit.
Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking T V channel sa Kitz T V.
Ah, Kita?
Andito po kami sa Pililia, Laguna, Rizal. Uh, ang oras po dito ay alas uh, kwatro uh, ng hapon. Malakas ang hangin. Uh, maaraw pero malakas ang hangin. Salamat po na marami.